Hello, good morning everyone! Ito na naman po si Tonette. Andito na po tayo mag-vlog. Sa ngayon po is, nandito po tayo ngayon sa taas. At kung makikita nyo, talagang umuulan po ngayon. Ayan, di ba? Nandito ako sa balkon. Ayan, may mga sinampay pa nga kami. Kung makikita ninyo, nandyan. Ayan. Talagang, ayan, may sinampay pa ako <laughs> dyan. Bagong sampay. Ayan, naulan po talaga siya. So, nandito po ako ngayon sa province po namin, sa Samar. Uh, mga ilang araw lang, medyo maganda yung panahon. Tapos ngayon, naulan na naman siya ulit. Ayan. Kung makikita nyo, yan, mga bubong. Eto, bago nang nilagay para kahit papano hindi mabasa doon. Kaso nga lang ito, tinan nyo, oh, sira, sira na. Ayan. Ayan. Mga ilang ano lang to, ilang meters lang to. Papunta doon sa kalsada. Kalsada na yan dyan. Hindi lang makikita gawa ng nata, naanuhan siya ng puno ng mangga. Ayan. So, it's raining here. Hopefully, sa ibang lugar, hindi. Diba? Ayan. Masama na naman ang panahon dito. Gawa ng may namumuo na namang bagyo. Si Marcy. Ayan. It's raining, raining, raining. Natural lang talaga yan kasi kalikasan. Hindi natin, hindi tayo, hindi natin mapipigilan yan gawa ng kalikasan, di ba? So, ngayon, meron na naman parating na bagyo. Hopefully, nalumisa naman siya kasi nga nakakaawa na talaga yung ating mga kababayan na nasalanta po ng bagyo. Pero so far, okay naman kung ganito lang na ulan. Kaso nga lang, pag ulan ng ulan, tapos hindi huminto siya, syempre, lalaki talaga yung tubig. Yan. Diba? Ayan. O, ulan na naman.
Ayan nga oh, nilagyan ko lang ng plastic gawa ng ano, gawa ng tumutulo na nga siya. Yan, kaya dire-diretso na. Pero kung hindi ko nilagyan ng plastic, basa na dito. Ayan. So, it's November seven ngayon. Sa darating na linggo, so nila dito, ano, uh, parang tawag dito, fiesta sa dagat. So, baka pupunta kami doon, magkakaroon kami doon ng parang kubol-kubol, di ba? Ibig sabihin, merong mga parang kubo-kubong um, tarp na nando doon. So, magkakaroon ng kasiyahan, kunting kasiyahan, kasi yun na po yung parati namin ginagawa tuwing second Sunday of November. Ayan. So, makikita nyo sa likuran ko, ayan. Puro yan damit na sinampay. Gawa ng naulan, hindi masyadong natuyo. Ayan, oh. Ito, pasira na rin ito. Kung hindi ito, inanuhan, sira na. Ayan. Okay lang naman. Ayan. Yung pagdating namin dito nung twenty-six, maganda yung ano, maganda yung panahon, wala nang bagyo. Pero mga ilang araw, umulan din siya, pero hindi naman ganun ka, ano. Hanggang na dumating yung undas, maganda na so far, maganda naman yung panahon ng undas, sobrang init. Tapos pagkatapos ng undas, kahapon umulan, tapos ngayon umulan na naman. Hopefully sana hindi, hindi dumating si Marcy. Bumalik na lang siya kung saan man siya bumabalik. Pero pag nalagyan na to dito, kasi lalagyan din to dito ng ganito, ng trapal, para hindi na siya maampiyas, hindi na mababasa yung loob. Nabasa lang naman yung loob kasi wala na siyang, yung kagaya nito, yung ganyan. Wala nang ganyan, kaya basa na siya. So now, nandito tayo ngayon sa balkonahe. Sa taas, naulan, di ba? Talagang ganun ang buhay.
Pero okay lang naman kasi pag maglalakad ka, hindi na maputik. Sinemento na kasi itong daanan. Um, umuulan, umuulan, naulan. Diba? Yan. Yan, kung makita natin, yan. Naulan talaga siya, promise. Mm. Titingnan natin. Kung makikita natin, pero hindi. Hindi siya kita. Doon yung kalsada. Yan. Ah, hindi makita. Ang ulan, ang ulan. Ayan, nilagyan ng trapal, kaya ganyan siya. Diba? So, yan. Thank you. Yan, titingnan natin yung mga naglalakad.